Punta na naman tayo ngayon sa garden ko, ha. Magtatanim tayo ngayon ng dahon sibuyas. So guys, as you can see, nasa restaurant tayo, okay? So kaya ako magtatanim ng dahon sibuyas para hindi na ako bumili. Kasi everyday, nagpapabili ako ng worth 150 na sibuyas, dahon sibuyas, para panlagay sa tinola, sa pansit. So ayun guys, punta muna tayo dito sa kusina. So eto na yung mga itatanim natin na dahon sibuyas, guys. Wait ha. Yung mga dahon sibuyas pala ay madali siyang malanta. Tingnan mo, oh. Tapos bumili na naman sila ng bago, hindi nag-iisip. Sinasayang lang nila yung pera, kaya nakakainis. Cha-charge ko to si Chay Chay. So eto yung itatanim natin, guys. Come on, let's go. Ngayon, pupunta kami ni Abing sa garden para magtanim. Okay, may didi sa gawas, oh. So, eto yung aking maliit na garden. So, dito namin itatanim yung aming dahon sibuyas. Paghinay ha, kay may-ada iats, okay. So, eto guys, di paghinay. Mga patay na yan. So, yung gagawin natin, tatanggalin lang natin yan. Yan. So, si Abing maglalagay. Tara, Bing. Paghinay, dida, bahin mo matabakan. Ayan guys, oh. Tinuturuan natin si Abing magtanim ng dahon sibuyas kahit mainit. Ayan. So, ibutang la, oh. So, ayan. So, ganyan lang. Oh, wag yun, yun lang, yung mga patay lang. So, ganyan lang magtanim ng dahon sibuyas. Lagyan mo lang ng butas, tapos ibaon mo na siya dyan. So, para-paraan lang ha, kay ang mahal-mahal ng mga dahon. Ay, didi, pwede kit didi, oh. So, didi sa ibabaw, oh. So, ganyan lang, guys. So, marami na pala akong natanim dito ng mga dahon. Tingnan mo, oh. Ayan. Ayan. Pamutang pa didi. Ayan. Na nasa paso lang. Ayan, oh. Pasok tayo dun sa loob. Meron pa dun. Wait lang, ha. So, eto na yung mga dahon sibuyas ko dito sa loob, guys. Yung mga natanim noon pa, ayan, oh. So, medyo hindi pa siya magaganda. So, yung gagawin lang natin dyan ay didiligan natin yan na merong fertilizer, fish emulsion, yung mga dyan. Yung iba, ayan, malalaki na o mahahaba na.
So, pagdating ng time, hindi na ako magpapabili ng mga dahon sibuyas kasi mapupuno na tong garden ko ng mga dahon sibuyas. Okay? Sa panahon ngayon na napakamahal ng mga bilihin, makakatipid na ako kasi meron akong tinanim na mga dahon sibuyas.
Hindi na ako nagtagal dun sa garden, guys, kasi napakainit na masusunog yung maganda kong mukha. <laughs> Bukas ulit, yung pagtatanim nga pala ng sibuyas ay hindi lahat ay nabubuhay. Yung iba dun namamatay kasi palaging umuulan. Alam mo naman, mabilis siyang matunaw pag palaging basa. Pero ganun pa man, try and try hanggang sa magtanim ulit. Ganun lang naman yun. Wag lang mawawalan ng pag-asa. Salamat sa inyong panonood. Bye everyone!